Ang mahirap dito dyan, de palagpasin na natin si Angsi, di ba?
Oo. Oh, si Katesi, oo.
Ah, oh, sa, sa tingin ko ano lang yan, talagang nagulat lang siya kasi siyempre, ang ang pananaw niya ay parang binabaliwala na yung mga may may dugong Chinese eh, di ba?
Oo. Ah. Oo nga naman, kasi nga naman, bilang Pilipino-Chinese din, kilala yan, oo.
Pero oo, pero ang pinag-uusapan kasi dito natural born eh, yung parang yung Pilipino at birth.
Oo.
Yun, para maging qualified.
Ah. Pero teka lang, bago natin tapusin yung punto na yan, maupo ba si Benny Abante?
Mm.
Ano bang latest? <laughs> Tungkol siya sa sixth District, maupo na ba siya?
Eh, mukhang yun ang gustong gawin ng Comelec dyan.
Kasi kahapon pinagkukonvene yung ano, di ba?
Oo, at ipinadedeklara siya.
Oo. O, natuloy ba yung pag-convene ng National Board of, ano, ng Local Board of Canvassers ng Manila at para, di, para iproklama si Benny Abante?
Ang parehong-pareho yan doon sa kaso ni Teodoro ah, Marcy, na doon naman sa Marikina, pinagko-convene na rin yung Board of Canvassers.
Marcy Teodoro. Oo. Oo.
Ang problema, ayaw mag-convene. <laughs>
Doon naman sa kanila, pinagkukonvene, uh, ano naman yan, ayaw naman mag-convene.
Ayaw mag-convene. Ayaw. At hinihintay pa daw. Wala pa naman, sabi nung ano doon. Wala pa naman desisyon na.
Ah, oo.
Ayun, hinihintay pa daw yung official decision. Eh, nagkagulo nga doon kanina eh.
Nagrarally hanggang ngayon. May rally hanggang ngayon sila.
Oo. Sabi niya, eh, ano mo na, i-proclaim mo na ako.
Oo.
I-proclaim mo na muna si Marcy.
Oo.
Eh, eh.
Sa Maynila naman, huwag iproklama, huwag iproklama. <laughs> Baliktad naman. Huwag kayo mag-convene, huwag kayo, parang ganon.
<laughs> Yun,
Ay, talaga naman ang tao, wala kayo tulak kabigin eh.
yun ang, ang magiging problema naman dito.
Oo.
Eh kasi, napakakomplikado po nitong sitwasyon na ito, ha?
Oo.
Kasi dun kay Abante at kay Uy, bukod dun sa, eh, then, ano ba, na-resolve na nga yung natural born at talagang napatunayang hindi natural born Pilipino si Uy, papasok naman yung bagong desisyon ng Supreme Court na, teka muna, second placer ka eh.
Oo. Ayun, oo nga. Yun, technique, oo nga. Di, pwede mo namang gamitin ngayon yan.
<laughs> Di ba? Kaya nga.
Oo.
So, sasabihin naman ako, eh, hindi, wala pa namang <laughs> wala pa namang utos sa amin eh.
Oh. Second, wala nang second place rule.
Yan, inuuto. Sasabihin niya, inutos yan kay, ano, kay Mangudadatu versus sa kalaban niya.
Oo. Oo.
Pero wala namang inutos kay Abante versus Uy, wala naman eh. Kaya proklama natin to.
Parang, hindi ata.
<laughs>
<laughs> Teka lang, hindi. Oo. Nako. So ano nga ito?
Di ba?
Deadlock. Matuturing ba deadlock yan?
Hindi, hindi deadlock kasi may desisyon ng en banc eh.
Ano? Oo.
I-proclaim mo nyo na yan! Bilisan nyo na! June July one na eh. Ha?
Oo nga.
Makakakuha pa ng T R O yan. <laughs>
Eh parang hindi nga, parang mula, mula kahapon na tayo nagpo-programa hanggang ngayon, hindi ata nag-convene ng Local Board of Canvassers ng Manila para iproklama si Benny Abante.
Eh di dapat, break, ah, wala pa. Eh di dapat breaking news siya.
Wala eh, no?
Siguro ang ginawa ni, ni Uy, o lahat ng mga
Ang balita ko, pinakain niya sa ano eh, sa Chinese restaurant eh.
<laughs> Mga, kumain kayo lahat dyan.
<laughs> Oh, tas ang pinakain natin, puro maraming gata eh.
<laughs> Tapos, tapos susunod, oh, inom kayo ng ano dyan.
<laughs> May gata. Nako. Oh.
<laughs> Sabaw ng buko.
Kaya para <laughs> hindi yata makapag-convene. Oh, yun naman sa Marikina, wala pa nagpapakain sa kanila eh. <laughs> Yung local board of canvassers ng Marikina, ano, wala pa magpapakain sa amin?
Ay, talaga na.
Bahala kayo sa buhay nyo. Pag, <laughs> hindi kayo.
Hindi kami magko-convene. <laughs> Gugutom kami.
<laughs> Oo nga, no.
Nakakatuwa, di ba?
Magkaibang sitwasyon.
<laughs>
Matutuwa ka sa sitwasyon sa Pilipinas eh.
Kaya nga, eh, <laughs> ewan ko, <laughs> saan na hantong ito?
Oo. Ah, meron pa isang magandang issue din, yung kay Inarna naman eh, tsaka doon sa may Cavite.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganyan din ang sitwasyon eh.
Oo.
Pero hindi nga kasing init itong usaping ito kasi sa Metro Manila.
Mm-mm.
Anyway, so mag-aabang tayo sa Marikina, hindi pa rin nagkukonbin hanggang ngayon.
Oo. Hindi pa. Oo. Abangan natin, baka <laughs> bago tayo matapos.
Talaga no. Magkaroon ng uh, uh, ang sa Marikina, magkukonbin para ideklara namang nanalo si Marcy Teodoro.
May nag may nagproklama na dyan, ha? Mm-mm. Yes.
Pero kasi doon kay Marcy, talagang pati sa eleksyon siya ang nanalo talaga eh. Overwhelming yung panalo niya eh, di ba?
Ah, oo, oo, oo. Kine-question lang naman yung ano niya eh.
Yung residency niya eh, di ba?
Oo. Eh, sabi ng Comelec, hindi eh.
Oh.
Walang problema sa residency.
Ayun.
So, mas madali siyang <laughs> maproklama.
Oho.
Una-una, hindi naman sa second placer.
Oo nga, number one talaga siya.
Dito kay Abante, second placer siya.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Ba? Kahit sabihin na, eh, hindi, hindi naman kandidato si Uy kasi stray votes yun eh.
Oo.
Lalabag pa rin yan dun sa majority, uh, dapat uh, majority rule, di ba?
Oo.
Na mm, nagka-re-election, ah, oo, hindi mo pwedeng baliwalain yung boto nung como sa, eh, dinisqualified mo si si Uy, na ito pa naging dahilan ng kaya lalong naging complicated.
Kasi nagkaroon ng eleksyon eh. Hindi natin pwedeng sabihin, uy, wala namang eleksyon eh. Oo. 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 Oo.
Pinroklama ng Comelec.
Ayun na nga eh.
<laughs> Buti sana ako hindi pinoproklama, di ba?
Kasi doon, dalawang desisyon ng Comelec eh, di ba?
Oo, oo.
Disqualified si Uy, pangalawang desisyon, hindi pwede yung second placer.
Mm-mm. Oo.
Di ba?
Oo.
Ay, naproklama pa si Uy. Kaya, hindi rin malaman ni Kong Benny Abante ngayon kung sasaya siya o lulungkot siya eh.
Sabi niya, baka ma, baka ma, baka pagka nagsaya tayo, bawiin na naman.
<laughs> Oh.
<laughs>
Hindi pa rin niya magawang magpamerienda eh. Magpapakain din na sana siya ng ano eh.
Sabi niya, nabunutan ako ng tinik pero may naiwan.
Oh.
<laughs>
Oh, lumipat daw sa kabila eh. Uh-huh.
Sabi niya siguro, sino bang may pusa dyan? <laughs> Pakamot nga dito para matanggal na yung tinik na yan.
Isa pang isa naman sa may bahagi naman ng Siquijor Island, Nelson.
Mm-mm.
Ngayon lang sa kauna-unang pagkakataon, mula gobernador hanggang sa konsyal, may nagprotesta doon sa katatapos na eleksyon sa isang maliit na bayan ng Siquijor.
Oh? Oo.
Oo, ang, ang, at ang lahat ng ipinoprotesta doon, yung mga nanalong kandidato. Ay, ang alam ko ata doon sa may bayan ng Siquijor-Siquijor, eh, nagre-recount ngayon eh. Di ba noong isang araw, ang binanggit natin, parang ayaw payagan ng Comelec. Gusto ata dalhin pa rito yung mga, sa, mga ballot boxes. Pagkatapos, kung aaprubahan daw, ibabalik uli doon. Eh, ang pasa ng R T C, ba't teka na, ba't pahihirapan nyo pa? Eh, dito nyo nabilangin, wala pang twenty-four oras, magbibilang na tayo. Eh, ang balita natin nung atang Martes, natuloy yung recount.
Ah, nagbilangan na uli.
Nagkaroon ng recount, hindi ko lang po alam kung ano naging resulta.
Mm-mm.
Ano, kung ano naging resulta at sino na proklamang uh, nanalo talaga doon sa recount sa bayan po ng Siquijor-Siquijor.
Mm-mm.
Pero yung buong Siquijor, meron din pong protesta mula sa gobernador, vice gobernador yata, hanggang sa kalititan, kaduluduluhan, hanggang konsihal ng <laughs> bayan. First time daw sa kasaysayan ng bayan ng Siquijor yan, Nelson eh.
Aha.
Isang maliit na probinsya, pero nabalot daw po ng hiwaga.
Hiwaga.
Enchanted province kasi ang Siquijor eh.
Di ba, laging may hiwaga yan, ha?
<laughs> Enchanted province.
Mm-hmm.
Ay, nako. Anyway.
So, hindi tayo pwede pumunta ng China, hindi pa Laguna, Malacanang.
Oh. Oh. Di sa Laguna pa rin tayo.
Saan tayo pupunta? Ah, pwede.
Kasi na, na, nakasaya tayo eh.
Oo, sabagay, sabagay. Oo.
Welcome tayo kay uh, <laughs> Governor Sol Aragones.
Kala ko, wanted tayo kay Jerry Pelayo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi, sabi ni Jerry, ipagdadala ko kayo dito ng uh, balot at saka ng ano, ano, ano tawag doon? Yung uh, itik.
Itik. Ah, ah, ah.
Oh, galing sa Candaba.
Ayun. Mm-mm.
Ayun, ano ha. Eh, alamin natin.
Sa bagay, dyan sa Laguna ay marami ding itikan eh, di ba? Oo.
Ah, uh, ngayon, nasa ano na, gawin na ng Victoria Laguna. Dati na dito sa may gawin ng banda rito sa metro, pero ngayon mm-hmm.
Oo.
wala na rin. Eh kasi yung uh, lawa ng Laguna, Nelson, eh parang hindi na kaaya-aya sa pag-aalaga ng itik.
Mm-mm.
Kaya ang Pateros ngayon, aywan ko, wala na ata nabubuhay na itik ngayon dyan.
Ah, wala na, wala na.
Oh.
Eh, siyempre, <laughs> sa, sa mo isusuga yung mga itik sa B G, sa B G C.
Yun na nga. Oh, sa B G C.
<laughs>
<laughs> Pakawalan mo sa B G C doon. Uh, kaya ang ano ngayon, itik, kung hindi, uh, yung itlog, yung balot, kung hindi Bulacan, gawin na ng Victoria Laguna.
Oo. Oo. Mm. Mm-mm.
Nakukuha. Eh, pero sana, anyway, uh, napunta tayo sa bagay na yan. Ano, ha? Oh, sumasarap ang ating talakayan, pero saglit lamang po, ha?
Ah,